Okay, good morning mga ka-idol. Kakain tayo ng balot. Simulang pinanganak pa ako, hindi pa ako kumain nito. Kaya titikman ko. Sabi nila masarap daw nito. Pero kahit nakakadiri tingnan, may mga balahibo, ako ay kakain ito. Tingnan natin ang sinasabi nila na nakakadiri daw. Kung talagang totoo ang pinagsasabi nila na kakadiri. Ay, kakadiri talaga kung kakadiri ito. Hindi na ako madidiri kasi mapagkain na ito. Mga ka-idol, sisiw-sisiw pa nga talaga. Sisiw pa nga talaga. Mga ka-idol, oh. Malasa nga talaga mga ka-idol. Lagay-lagay lang pala dito. Bubuhos lang pala ganyan. <clears throat> Anghang. Napakasarap mga ka-idol. Yan o. Hindi pa pala gaano, ano, may pakpak. Kaya, yun talaga pala. Nasabi talaga mga puro pakpak ko. Mga ka-idol. Ayun pala ang lasa doon. Kahit mga nakakadiri talaga. Pero ang lasa nandito. Simulang pinanganak ako, ngayon lang ako nakakain ko. Sabi kasi nila, masarap daw. Ngayon, sumabit-sabit pa ng mga pakpak. Ah. <coughs> Pampa daw ito ng dugo. Laglag ang pakpak ko. Malasa nga talaga. Malasa ang pakpak ko. Mga ka-idol, huwag niyo kalimutan ang aking YouTube channel. Mahirap na vlogger. Yan o, pakpak, nalaglag. Kinain ko na yung pakpak. Simulang pinanganak ako, ngayon lang nakakain ito. Malasa talaga pala.
Yun nga. Nga sinabi na, halagang 25. Malasa na talaga. 25 daw to. Ang binili ko doon sa nag-ano na padjak. Itok-itok padjak doon sa punduhan sa aking nilalakuan. Doon ko to binili. Kaya pala, hindi ko pala magsisisi sa lasa. Ito. Mas maganda nga nito, yung ano talaga eh, puro pakpak na eh. Na may mga tubo na talaga. Ito, konti pa lang tubo ng ano ito. Konti pa lang tubo. Pero may mga pakpak na rin. Nalaglag pa yung pakpak. Ganun pala yun. Ngayon ko lang na-experience ito. Kundi ako nag-vlog sa araw na itong umaga. Ito may matigas pa nga oh. Tigas oh. Napakunat pa rin to. Kulay puti. Kunat. Napakalasa. Darating ko lang galing lako. Paubos pa. Salamat man. Mga nagbili. Shout out sa inyo, mga ka-idol. Huwag makalimutan ang Mahirap na Vlogger na YouTube channel. Kahit di man ako sumikat, sabi ko sa inyo. Makita lang ako sa social media. Napaka saya ko na. Wala na akong libangan. Shout out sa lahat mga kung ano dito. Shout out sa mga bumibili sa akin. Kalamansi. Share ko to. Tapos ko sa balot. Malasa nga talaga. Kaya, sabi, pampalakas pa na, pampalakas, pampadagdag ng dugo. Hindi ko alam kung ilan dugo ko. Kasi dati, nagpa-check up ako, mataas daw dugo. Ngayon, lagi akong sagad sa trabaho, siguro, madaling araw, gising na, nababawas na ang aking dugo. Kaya, shout out na lang mga sumapanood dito. Ngayon ko lang nalasahan ito, simulang pinanganak ako ng itong balot-balot na itong sinasabi nila. Malasa pala. Maraming salamat po sa lahat ng panood. Subscribe po, share po ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Good morning to all of you. God bless sa inyo.